Inisa-isa, in-itemize ng Korte Suprema yung pangangailangan na ibigay sa kanila lahat. Under oath, ha?
Ah, opo.
Oh, yung ikalawang bahagi, pupunta dun sa ano eh, pupunta dun sa katibayan kung talagang yung verification dyan totoo.
Okay.
Ngayon, under oath yan. Sa aking palagay, magkakahirapan dyan. Sa panig ng House of Representatives.
Oh.
Nakaalaman dyan. Nakikita ko na yung direksyon ng Korte Suprema.
Oho. Parang ang dami hinihingi ng Korte Suprema, no?
Oo.
A, B, C,
Oo.
Oo.
D, F, G, H, I, hanggang J eh.
Hanggang J.
Oo. Eh,
K.
Di ba?
K pala.
nahahati lang sa dalawa eh. Mapapatunayan dyan kung yung one year ban rule ay talagang nilabag.
Opo.
Oo.
Tsaka yung kung ito ay nabasa ng mga pumirma.
Ayan.
Kung ito, yung verification ang importante dyan.
Oo. Aha.
Oho.
Kasi yung verification, ay ano yun eh. Sinusumpaan mo eh.
Mm.
Nakalagay doon, ako ay personal na sumusumpa na ang lahat po ng aligasyon na nakasaad dito sa petisyon o sa resolusyon na ito ay aking pinatutunayan na totoo sa aking pansariling kaalaman.
Opo. Mhm. Oho. Under oath pala, no? Talaga.
Under oath.
Oho.
Ngayon, at base na rin sa pagkakaintindi ko sa mga dokumento na nagsilbing ebidensya.
Opo.
Mabigat ito.
Oho.
Eh, paano kung matanong ang isa sa kanila, naiintindihan mo ba ito? Akala ko ba pumirma ka rito eh.
Naku.
Nakapirma ka na personal mong...
Opo.
May biniro nga ako eh.
Opo.
Bro, pumirma ka pala?
Opo.
Mm.
Ah.
Eh, senator judge ako eh.
Ah, oo, oo.
Para naman ka ako eh, magkaroon ka naman ng pagkakataon na ikaw ay matanong naman dun sa impeachment court.
Oh, yan.
Kung sakasakaling magkakaroon.
Opo, oo.
Ba, eh, isasuggest ko isa ka sa mga witnesses. Eh, ba't ako na naman nangyayari ko dyan, sir?
Ah, ganun.
<laughs> Papatawag gawin.
Ikaw naman ka ako, eh,
Oo nga, siyempre.
Oo nga, pwede, pwede.
Oo, pumirma ka dun eh.
tetestingin lang naman kita kung ano eh.
Oo. Oo nga naman.
Oh, eh, kasi nung una tayong nag-usap, sinabi mo, eh, anong magagawa ko? Mababasa ko ba yan eh? Napakakapal niyan eh.
Ang dami naman.
Eh, pagkakanya, kinakailangan pumirma ka agad. Paano ko mababasa yan?
Mm.
Oo.
O, edi pagka pinatawag mo ako dyan, ganyan, siyempre, iibahin ko na yung sagot ko.
Mm.
Nako.
Nang sasabihin ko,
Delikado.
Hindi ka nabasa.
nang sabi ko, hindi, sasabihin ko, binasa ko.
<laughs> Hindi maintindihan.
Opo, oo.
O di kung nabasa mo, di naintindihan mo. O yung susunod kong tanong ngayon,
Aha.
Opo.
malalaman ko ngayon kung talaga naintindihan mo.
Naintindihan.
Ay, huwag mo na nga akong isasama dyan, sabi na naman niya.
Oo.
Parang kilala ko eh.
Aba, hindi. Hindi pwede. Kailangan eh, may sample naman. 215 kayo eh.
Oo nga po, oo.
Eh, naman lang 10% eh, kinakailangan tumayo dyan.
Mm.
Oo.
Maano ko naman, matanong ko naman kayo, eh, magkakaibigan, magkakakilala naman tayo eh.
Oo, oo.
Sabi niya, utang na loob, huwag mo naman akong, kahit na biro lang ako ay kinakabahan na.
<laughs> Eh, alam mo yung pa lang eh, doon pa lang eh, sinasabi ko sa inyo, magkakaalaman tayo.
Lalo ito, inutos pa ng...
Paano mong pananagutan?
Oo.
30, kung hindi ko nagkakamali, 32 pages yung petisyon.
Oo.
Ang pinag-uusapan natin, mga terminong pang-abogado to eh. Technical ito eh.
Yes po.
Okay. Eh, karamihan naman sa amin doon, hindi, eh, siguro wala, baka 10% na ang abogado doon sa House of Representatives.
Oo.
33 pages na isang dokumentong panglegal na yung maaaring yung ibang terminong nabasa mo, nun mo lang na nabasa.
Oo.
Ibig mo ba sabihin, matatapos mo yun in 30 minutes?
Ah. Mukhang imposible nga.
Baka hindi. Eh, hindi naman 30 minutes. Eh, pagkapirma siguro, wala pang tigto 2 minutes eh.
Oo, yun na. Oo.
Yun ang gustong mangyari ng Korte Suprema dyan.
Yan, batay sa utos niya, opo, oo.
Kasi tinatanong niya eh, binigyan niyo ba isa-isa yung mga miyembro na pumirma?
Oo. Oo.
At sila ba'y nagkaroon ng pagkakataon na mabasa yan ng isa-isa?
Oo.
Kasi kaya, nabasa ko nga kanya, hindi ko naman naintindihan. Di ba usapan pa yon?
Ayun. Iba pa yun, oo.
Oh, itong isa naman, nabasa ko.
Mm.
Naintindihan mo? Kanya ganun. Opo.
Opo.
So, paano kung iba yung pagkakaintindi mo?
<laughs> Iba pala ang tama. Oo nga naman.
Eh, hindi ba nga ang abogado? Abogado na nga ito, mag-aaway pa sila. Eh. Parehong abogado yun eh.
Oo.
Hindi mali ka dyan. Ito eh kaya. Lalo kang mali kanya, ito yun. Kaya nga may korte eh.
Oo. Nagdidiba, pagdidesisyon.
Oh, tapos magpapasya ngayon eh. Eh, pati sa korte, nag-aaway-away nga eh.
Yan. Oho.
Akala mo ba ganun kadaling intindihin yan?
Oho.
Yan ang nakikita ko ngayon. Gustong malaman ng korte ngayon pa lang, yung verification ba talagang nangyari?
Ayun. Oho.
Pagkatapos, yung one year rule, one year ban rule, natupad ba o hindi?
Oho, oho.
Yan